Ano, hinihintay lang niya ako?
Oo.
Mamamatay na.
Maglakad.
Akala ko loko-loko kayo, wag ganon.
Para maglakad.
<laughs> Ayan mga kababayan, mga kabarangay, may followers daw tayo dito na isang stroke patient.
Lagi niya po kayong pinapanood yun dati.
Oh. At ang pangalan niya ay Lola Delia daw. Kaya pasyalan ng Team Daddy Frankie. Hello po! Kumusta po? Pasok po ako, ma'am. Magandang hapon po. Ba't mo pinapanood si Daddy Frankie, Lola?
Kasi gusto ko yung ginagawa mo. Tumutulong.
Opo. Ang ganda ni Lola pala eh, oh. Ang ganda ni Lola.
Wala akong ngipin, hindi ko sinuot.
Oo. Lola, nakabidyo tayo, mapapanood ng anak mong nasa abroad.
Oo.
Baka may mensahe ka sa kanya.
Oo. <laughs> Oo, Lisa, nandito na si Daddy Frankie. Natupad na yung pangarap ko.
Ayan, sabihin mo na yung gusto nyo sabihin, yung idol, yung nag-iidolo kay Daddy Frankie na ano, nandyan.
Meron po yung idol na idol niya kayo si Auntie Delia, pero stroke po yung
Nasa hospital daw siya, Daddy Frankie lang ang binabanggit niya.
Nasa ospital pa lang siya, nire-request niya. I-chat niya si Daddy Frankie, request kayo ng wheelchair, sabi.
Wheelchair.
Pero meron na po siya. Ang gusto niya makita niya kayo.
Ah, may wheelchair na.
Makita lang niya.
Okay, kala ko wala pa eh. Marami tayo wheelchair.
Lagi niyang sinasabi sa ano, idol niya kayo.
Ikaw lang ata inaantay niya, Daddy Frankie, bago ano.
Oo, sige. Nasaan? Nasa ospital?
Hindi, nasa bahay po nila.
Ikaw lang.
Ha?
Nasa bahay po nila.
Diyan lang, oh.
Ano? Hinihintay lang niya ako?
Oo.
Mamamatay na?
Maglakad.
Akala ko loko-loko kayo. Wag ganon.
Para maglakad.
<laughs>
Siyempre, idolo niya po kayo.
Oh. Hmm?
Lagi niyang pinapanood yung mga
Ayan yun, yung sinasabi nila? Hmm. Oo. Nasa malapit lang dito?
Saan ba ito?
Opo, dyan lang po banda.
Lakarin? Nakakausap pa ba? O sige, tara, punta natin sa...
Samahan natin si Daddy.
Saan? O, bilis!
Dali, habang nandito na, matagal-tagal.
Mauna kayo, saan?
Matutuwa yun.
Saan ba? Saan?
Doon po sa banda. Malapit lang po sa bahay namin. Hi, Daddy Frankie! Come on. Hi, Daddy Frankie! Come on in.
Anong barangay ito, madam?
Bliss Mabilao po.
Mapandan?
Mabilao, San Fabian.
Ah, San Fabian. Mabila, oh. Hello, tay! Magandang hapon. Kumusta?
Dala namin siya kay Lola Delia.
Ha?
Lola Delia.
Saan si Lola Delia? Ayan mga kababayan, mga kabarangay, may followers daw tayo dito na isang stroke patient.
Lagi niya po kayong pinapanood yun, Daddy.
Oh. At ang pangalan niya ay Lola Delia daw.
Na-stroke po siya.
Kaya pasyalan ng Team Daddy Frankie.
Na-stroke siya.
Hello po.
Dito po, labandera po nila ako dyan eh. Dyan po yung bahay nila.
Ay, ikaw ang labandera ni Lola Delia.
Opo.
Ah. Mayaman pala si Lola Delia. No? Gusto niya lang makita si Daddy Frankie.
Fidel! Fidel, sila, nasa sa loob.
Ayan, pasok tayo mga kababayan.
Say! Say! Ni, Wag JK! Ang may idol ng Auntie Delia, si Daddy Frankie! Welcome!
Ay.
Ayaw niyo.
Ay, pwede pumasok. Ayan.
Pasok na lang po kayo.
Saan si...
Nandito po sa loob niyo din po. Hindi, wag, pasok niyo na daw yung sapatos niyo.
Okay lang po.
Ayun po si Lola. Nandun po si Lola.
Saan?
Pasok po kayo, Daddy. Pasok po kayo, si Lola.
Hello po. Kumusta po?
Pasok po.
Pasok po ako, ma'am. Magandang hapon po. Kumusta po kayo? Upo ako, Lola.
Opo.
Ayan. Lola Delia. Galing kami diyan. Sabi nila, nandito raw kayo.
Opo.
Ilang taon na po kayo?
69.
Ah, 69 din. Yung tinulungan namin dyan, 69 din. Ah.
Si Nanay.
Baka si Maria.
Best friend ni nanay.
Opo. Anong nangyari? Ay, stroke pala.
Na-stroke po ako.
Asawa niyo po? Ah, nandyan.
Ayun po.
Tatay. Laban lang, Lola. Kumusta yung mga... Ilan po anak niyo po?
Bale, 5.
Ah, lima. Maganda naman ang... Kumusta naman ang buhay ng mga anak? Mukhang mayaman, Lola. Ha?
<laughs> May isang nasa abroad, siyang nagkukuwan sa akin.
Ah, nagsusupport. Salamat sa Panginoon, may anak kayong napakabait.
Opo.
Oo.
Salamat at napasyal ko kayo dito at salamat din, Lola, kasi pinapanood nyo ang Team Daddy Frankie.
Oh. Oo, palagi. May tablet ako.
Ah, may tablet kayo.
Ayun.
<laughs> Ayun, ah.
<chuckles>
Ba't mo pinapanood si Daddy Frankie, Lola?
Kasi gusto ko yung ginagawa mo. Tumutulong
Opo.
sa mga yung nakakaawa, gano'n.
Opo. Mm. Ganun talaga yung ano, Lola, masarap kasing opo, makatulong.
Tumulong. <chuckles>
Lalo na nakita natin yung mga tinutulungan natin talagang mahihirap.
Opo.
Napakasarap sa pakiramdam.
Sabi ko nga sa mga apo ko, kuhanin niyo si Daddy Frankie, idol ko.
<laughs>
<chuckles> Natutuwa ako
Salamat po, Lola.
pag pinapanood ko kayo.
Mm. Thank you.
Mm.
Yan, isang ano, napakalaking karangalan para kay Daddy Frankie, Lola, na makapasok dito sa inyong tahanan, na makita ko kayo.
Oo. Opo. Mm.
Kaya napakalaking salamat, no?
Mm.
Sana humaba pa buhay niyo po, i-bless tayo ni Lord.
Opo.
No? Huwag po kayo mag-alala, Lola. Hanggat kaya ni Daddy Frankie, tutulong po ako sa ating mga kababayan sa abot na aking makakaya.
Mm. Mm. Oo, sige. Mm. Sabi ko nga, pasyalan. Sabihin niyo, pasyalan lang ako.
Masaya na.
Oo, masaya na.
Nakaka-touch naman si Lola, mga kababayan.
Oo.
Kagustuhan lang daw niya makita si Daddy Frankie.
Oh, idol kita.
<laughs> Thank you.
Ikaw ang palagi kong pinapanood.
Oh.
Si ano, Nancy, kumusta na siya?
Opo. Okay naman.
Mm.
Lola, awa ng Diyos sa tulong natin, tulong at gabay ng Panginoon.
Mm. Oo.
Nagiging normal yung buhay nila.
Yun ang kuwan ko, palagi ko yun na pinapanood.
Opo. Yung dating nandun sa lansangan na walang pumapansin.
Mm. Oo, yun nga, pati si Val, si Bandam, oo, yung mga
Opo. Ayun. Opo. Si Bandam tsaka si Bal andyan sa bahay ko ngayon.
ay, oo.
Si Nancy nandun na siya sa pinsan niya kasi magaling naman.
Oh, kay Rose.
Opo.
Oo.
Magaling na awa ng Diyos basta ituloy-tuloy lang nila yung pag-inom ng gamot.
Mabu mm. Mabuti naman.
Opo.
Marami kang natutulungan.
Sa gabay ng Panginoon po.
Mm.
Kaya ako'y lubos talaga nagpapasalamat sa inyo, especially sa ating mga lolo't lola.
Mm. Mm.
Alam ko, solid followers natin lahat mga senior.
Mm.
Appreciate much nila yung ginagawa natin.
Oo.
Sige Lola ha ba?
Natutuwa ako.
<laughs> Asan ang cellphone ni Lola para magpa-picture kami?
<laughs> <chuckles>
Apo ni Lola, pa-picture naman kami bago tayo umalis.
Ay, nandiyan sila.
O, tawagin mo si Ma'am Sheila.
Tawagin mo.
<chuckles> Para may oo.
Ayan, para may remembrance si Lola, tsaka si tatay din sana para sumali.
Mm. Salamat naman at dinalaw niyo ako.
Opo. <laughs>
Si tatay po. Patawag mo si tatay sa...
Tuwang-tuwa ako.
Oh, salamat po. Ayan. Ano yung tablet ni Lola para magpa-picture kami?
Yung tablet.
O kaya kahit anything cellphone.
Mm.
Ito, may cellphone dito. Kanino to?
Sa anak ko.
Sige, picture kami ni Lola. Para may remembrance si Lola.
Mm. Mm. Alisin mo.
Sige, okay lang po.
Harap kayo dito, ma. 1, 2, 3. Yeah, idol niya eh. Si Daddy Frankie.
Ayan, salamat.
<laughs>
Ang ganda ni Lola pala eh, oh. Ang ganda ni Lola.
Wala akong ngipin, hindi ko sinuot.
Oo. Pero malakas pa naman kumain si Lola.
Oo.
Oo.
<chuckles> Mga dahon-dahon ang kinakain ko, mm.
<laughs> Kinakain dahon-dahon na.
Tsaka isda lang, hindi ako kumakain ng karne.
Oo. Hindi, opo.
Ayaw ko, kasi diabetic ako.
Ah, bawal yung karne sa diabetic.
Hindi naman, yung nahirapan akong magbawas.
Ah, okay. Oo, kasi matagal matunaw. Pag gulay, madali.
Oo, kaya mm.
Tsaka healthy talaga ang gulay.
Mm.
Sige, Lola, thank you so much, ha.
Oh, sige, salamat din at pinasyal mo ako.
<laughs> So, ayan mga kababayan. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, si Lola, walang ibang hiling kundi ay nga makita at makadaupang palad si Daddy Frankie. At thank you kay Lord dahil napadpad ako sa kanilang lugar.
Mm.
Talagang pinapanood nila si Daddy Frankie. Kaya sa lahat ng ating mga lolo't lola, shoutout po sa inyong lahat.
Mm.
Love you all po. God bless po, Lola. Thank you po.
Thank you. <chuckles> Oo.
Lola, nakabidyo tayo, mapapanood ng anak mong nasa abroad. Baka may mensahe ka sa kanya.
Oo. <chuckles> Oo, Lisa, nandito na si Daddy Frankie. Natupad na yung pangarap ko. <chuckles> Mm. Mm. <laughs>
Lola, bigyan kita ng pambiling tinapay. Huwag mong mamasamahin, ha?
Oo.
Alam kong mayaman si Lola.
Hindi naman mayaman, kaya lang may anak ako, oo.
<laughs> Oo. Oo. Pero yung pagmamahal natin sa ating mga lolo't lola, mga kababayan. So, bigyan natin si Lola ng ano, 3,000 pambili tinapay.
Mm. Ay, salamat.
Ha? Opo, ha?
Pambili ko ng pampers ko.
Ah, pambiling Pampers.
<chuckles> At saka prutas.
Opo. <laughs> Opo, oo.
Oo, konti na yung mm.
Prutas na lang, ha? Sige, Lola, maraming maraming salamat and God bless po.
Oh, thank you, thank you.
Thank you. <laughs> Bless ako, Lola.
<chuckles> God bless you.
<laughs> Ayan. Thank you po. Maraming maraming salamat, mga kababayan. Daddy Frankie po. Pansamantalang magpapaalam. Mabuhay po tayong lahat.